sir na atay available na sewing machine so first guys, straight sew lang sa ta so straight sew mamog, sir kani sa tanan mo niyang stitches atong first idemo kay ang straight sew okay so available ni mamog, sir sa John Favre store o oh, straight sew niya mam Ma sir nindot ka ayu baba ka ayu walay problema in good condition dot okay So, balik na sa itong street. So, ma mag-sir ka siya gagmay ni siya o tikang. Okay? So, if ka na mas tako o tikang, kaya ito ragi hapon siyang ma-adjust. So, parihaan ni Karon, mga mag-sir, ganahan mo o zigzagger. Okay, ma'am, on sa on man, pag zigzag, ara. So, if mag-zigzag ka, ma'am, mag sir pili lang ka gamay ba nga zigzag, dako ba nga zigzag. So, in your discretion, or your chart Okay. So, if mag-zigzag ka, ana-ara na siya, kana siya kay dagko siya ginta nga zigzag ganahan ko og mas dugol pareha ani wow okay kung kanan ko mas dako nga zigzag pwede ra sa jud kaayo so wala jud problema ma sir unsa inyong hang gusto porma sa inyong zigzagger dako ba or gamay no problem jud so unsa pa stitch nga nindo ana ma'am okay So, nindot sa iyahang garter stitch, okay? itong so, garter stitch para natahi sa inyong mga stretchy. Oh, garter sa inyong shorts, garter sa inyong singina. Kana siya para dili-dali dali matangkas ang zigzag. Kay classy man sad na siya sa zigzag. O oh, ganahan pud mo manahi og cortina, manahi og ganang na blind blind hem. nai hemming stitch din hi. Kani hemming stitch kada siya gamit para sa balay daw kanang naa kay ibutang na higot sa buslot kaya na siya hemming stitch daw imong gamiton okay so available ni mga mamug sir sa atuang shop John Favre store Kaya if mo magpa-deliver, walay problema mo deliver rajuta.